Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Trina, at sa pagkakataong ito, nais kong magbahagi ng isang kwento na mula sa aking puso. Ang kwentong ito ay isang pagsasalamin sa mga karanasan ko sa buhay, mga tagpo ng saya, lungkot, at mga desisyong nagbago ng aking landas. Bawat hakbang ko sa buhay ay may natutunan akong aral, at inaasahan ko na sa inyong pakikinig, may matutunan din kayo. Kaya, samahan ninyo ako sa isang paglalakbay na puno ng mga kwento at mga makulay na alaala. Hindi ko alam kung saan ako magsisimula. Pero siguro sa gabi ng huling away namin ni Joel. Sa totoo lang, hindi naman dapat malaking issue, pero pag puno ka na at paulit-ulit na lang, kahit maliit na bagay, sasabog ka talaga. Dumating siya ng mga bandang 2 am, amoy alak, hindi nagsasalita, hindi tumitingin. Akala niya makakalusot siya ng ganun-ganun lang. Pero nung yumakap siya sa akin mula sa likod habang naghugas ako ng pinggan, naamoy ko yung pabango. Hindi yun pabango ko. Tapos may nakita akong lipstick sa kolar ng polo niya, kulay pula. Hindi naman ako mahilig sa red lipstick. Alam ko na agad, hindi ko siya sinigawan. Hindi ako gumawa ng eksena. Pero ramdam niyang galit ako kasi hindi ko siya pinansin. Saka ko na lang binasag ang katahimikan, "Joel, sinong kasama mo?" Tahimik siya. Tapos ngumiti lang ng pilit. "Pagod na ko, Trina. Pwede bang bukas na lang to?" Bukas. Laging bukas. Pero wala na kasing bukas kung paulit-ulit kang sinasaktan sa ngayon. Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Trina, at sa pagkakataong ito, nais kong magbahagi ng isang kwento na mula sa aking puso. Ang kwentong ito ay isang pagsasalamin sa mga karanasan ko sa buhay, mga tagpo ng saya, lungkot, at mga desisyong nagbago ng aking landas. Bawat hakbang ko sa buhay ay may natutunan akong aral, at inaasahan ko na sa inyong pakikinig, may matutunan din kayo. Kaya, samahan ninyo ako sa isang paglalakbay na puno ng mga kwento at mga makulay na alaala. Hindi ko alam kung saan ako magsisimula. Pero siguro sa gabi ng huling away namin ni Joel. Sa totoo lang, hindi naman dapat malaking issue, pero pag puno ka na at paulit-ulit na lang, kahit maliit na bagay, sasabog ka talaga. Dumating siya ng mga bandang 2 am, amoy alak, hindi nagsasalita, hindi tumitingin. Akala niya makakalusot siya ng ganun-ganun lang. Pero nung yumakap siya sa akin mula sa likod habang naghugas ako ng pinggan, naamoy ko yung pabango. Hindi yun pabango ko. Tapos may nakita akong lipstick sa kolar ng polo niya, kulay pula.
Hindi naman ako mahilig sa red lipstick. Alam ko na agad, hindi ko siya sinigawan. Hindi ako gumawa ng eksena. Pero ramdam niyang galit ako kasi hindi ko siya pinansin. Saka ko na lang binasag ang katahimikan, "Joel, sinong kasama mo?" Tahimik siya. Tapos ngumiti lang ng pilit. "Pagod na ko, Trina. Pwede bang bukas na lang to?" Bukas. Laging bukas. Pero wala na kasing bukas kung paulit-ulit kang sinasaktan sa ngayon. Hindi ko talaga inasahan na babagsak ako ng ganun kabilis. Pero si Joel, iba siya. Hindi siya yung tipong palaban o pa-cute, tahimik lang, pero kapag nagsalita, parang alam niya kung anong eksaktong salitang kailangang marinig ng puso mo. Yung tipo ng boses na kahit may sugat ka, bigla mong iisipin na kaya mo ulit magtiwala. Nakilala ko siya sa isang gathering. Hindi ko nga dapat pupuntahan iyon, pero pinilit ako ng tropa ko. Sabi niya, "Trina, baka doon mo mahanap yung taong makakausap mo ng totoo." Hindi ko alam kung sinadya ng universe o trip lang talaga ng tadhana, pero sa isang sulok ng bar, nandoon siya, Joel. Nakaitim, tahimik, pero may presensyang hindi mo kayang iwasan. Parang slow-mo ang lahat nung unang nagtagpo ang mata namin. Tapos ngumiti siya. Tangina, doon na siguro ako nawala, matanda siya ng 10 taon. Halata sa kilos, sa pananalita, sa pananamit. Pero mas lalo akong nahulog dahil ramdam ko yung maturity. Yung tipo ng lalaking kapag niyakap ka, parang sinasabing ako na bahala sa'yo. At, sa una, akala ko nga siya na talaga, mabilis ang mga sumunod na pangyayari. Isang gabi, nagkasundo kaming magkasamang umuwi. Walang label, walang plano, pero sobrang taas ng init. Yung tinginan pa lang, parang naglalaban ang hangin sa pagitan namin. Bawat haplos niya, parang sinasabi sa akin na safe ka dito. At sa loob ng kwartong madilim at tahimik, doon ako unang nalasing sa kanya, hindi sa alak, kundi sa atensyon niyang matagal ko nang hinahanap sa iba. Pero habang tumatagal, napansin kong lagi lang akong naroon kapag gusto niyang may kayakap sa gabi. Hindi niya ako sinasama sa birthdays, hindi niya ako ipinapakilala sa mga kaibigan niya. Ako lang yung laging available kapag malungkot siya, kapag pagod, kapag kailangan ng katawan, pero hindi kapag kailangan ng kasama sa totoong buhay. Ang tanga ko, kasi ipinagpalit ko yung mga non-negotiables ko para sa ilang segundo ng lambing. Hinayaan kong mahulog kahit wala naman talagang sumasalo. Hinayaan kong mahalin siya sa paraang hindi ko kayang mahalin ang sarili ko. Binigay ko lahat, oras, katawan, at tiwala, kasi akala ko, pag binigay ko iyon, mamahalin din niya ako. Pero habang paulit-ulit kaming bumabalik sa kama, Mas lalo akong napapalayo sa puso niya. At ang sakit, kasi sa bawat gabi na kasama ko siya, mas lalo kong nararamdaman kung gaano ako mag-isa. Akala ko dati, pelikula kami, yung tipo ng love story na kahit magulo, may happy ending. Pero ngayon, naiisip ko, baka ako lang yung nanonood, habang siya, matagal nang umalis ng sinehan. Hindi ko alam kung paano ko sisimulan. Paulit-ulit kong sinubukang hanapin yung tamang timing, pero walang dumadating. Laging may sagabal. Laging may dahilan para ipagpaliban. Hanggang sa isang gabi, habang nakaupo kami sa loob ng kotse niya, malapit sa dating tambayan, bigla ko na lang nasabi. Buntis ako. Tahimik, akala ko mapapahinto ang mundo sa pagitan namin. Akala ko hahawakan niya ang kamay ko, yayakapin ako, o kahit magtanong man lang kung ilang linggo na, kung okay ba ako, kung natatakot ba ako. Pero wala. Ang tinig niya, biglang nawala. Ang mga mata niya, hindi makatingin ng diretso. Para bang may nakita siyang multo. Para bang ako ang may kasalanan sa lahat ng ito. Anong plano mo? Yun lang ang nasabi niya. Walang emosyon. Walang init. Para bang empleyado lang ako na nag-report ng maling trabaho, at doon ko naramdaman yung lamig. Hindi sa paligid, kundi sa loob. Sa dibdib. Sa kaluluwa. Ang lalaking akala ko, kakampi ko, yung inasahan kong haharap sa lahat ng unos kasama ko, bigla na lang naging estranghero. Isang pamilyar na mukha na hindi na alam kung paano ako tignan. Sinabi kong hindi ko pa alam. Na kailangan ko siya. Na natatakot ako. Pero ang mga salita ko parang tumama sa pader. Tumango siya, sabay sabing kailangan kong mag-isip. At pagkatapos noon, wala na. Hindi niya ako tinanong kung kumain ba ako. Hindi niya sinabing ihahatid niya ako pauwi. Bumaba na lang ako ng walang lingon-lingon, hindi ako umiyak agad. Hindi ko rin alam kung shock ba iyon o denial. Pero pagdating ko sa kwarto ko, habang nakaupo ako sa kama, doon na ako napaluhod. Hindi dahil sa takot na magiging ina ako, kundi dahil sa takot na mag-isa akong haharapin lahat. Ang sakit pala noon, yung inaasahan mong aalalayan ka, yun pa yung unang tatalikod sa'yo. Hindi ko na siya kinausap ulit pagkatapos noon. Hindi na rin siya nagparamdam. Hindi man lang tinanong kung buhay pa ba ako, kung okay lang yung dinadala ko, at sa bawat araw na lumilipas, mas lalo kong naramdaman kung gaano kabigat ang bigat na iniwan niya. Hindi lang ako iniwan bilang babae. Iniwan niya rin ako bilang nanay. At ang pinakamasakit, iniwan niya rin yung parte niya sa anak naming hindi pa man isinisilang, ay ipinagkait na niya ng karapatang maramdaman ang presensya ng ama nito. Minsan, gusto ko siyang murahin. Minsan, gusto ko siyang takbuhan at yakapin. Pero sa huli, ang naiwan lang ay katahimikan na mas malakas pa sa kahit anong sigawan, at sa katahimikang iyon, doon ko unti-unting naramdaman, iniwan na nga niya ako.
Buo. Walang pasabi. Walang balak bumalik. Akala ko pag sinabi mong buntis ka, may yayakap. May aalo. May susuporta. Pero sa kaso ko, tanging sarili ko lang ang meron ako. At isang tahimik na silid kung saan ako natutong kausapin ang sanggol sa loob ko, kahit hindi pa niya ako marinig. Sa umpisa, itinago ko. Parang kasalanan. Parang may dapat akong ikahiya. Ilang beses akong nagsuot ng maluluwag na hoodie kahit tirik ang araw. Ilang gabi akong umiiyak habang hawak yung pregnancy test, hindi dahil ayokong maging ina, kundi dahil hindi ko alam kung kakayanin kong maging isa ng mag-isa. Pero habang lumilipas ang mga linggo, nagsimulang magbago ang katawan ko. Mas mabilis akong mapagod. Mas madalas akong sumuka. At kahit anong itago ko, may mga mata pa ring mapanuri, may mga tanong na parang tusok ng karayom. Tumataba ka? Stress ka ba? Hanggang sa isang araw, wala na akong sagot kundi ngiti na lang, kahit gustong-gusto ko nang sumigaw, iniwan ako, tangina. Isang gabi habang nakahiga ako, bigla akong napatigil. Parang may gumalaw sa loob. Una, inisip ko baka hangin lang. Pero inulit niya. Malambot. Mahina. Pero sapat para pumatak ang luha ko. Si pa ba iyon? Ikaw ba iyon, baby? Doon ko unang naramdaman na hindi na ako nag-iisa, kahit hindi pa kita nakikita, nararamdaman na kita. Sa bawat sakit ng likod ko, sa bawat biyahe papuntang health center na ako lang mag-isa, sa bawat pagtanggi kong tumingin sa magka-holding hands sa jeep, andyan ka. Tahimik ka lang pero buhay na buhay. At pag sinusubukan kong huminga sa gitna ng lahat ng ito, ikaw ang dahilan kung bakit hindi pa ako bumibitaw. Minsan, habang naglalakad ako pa uwi galing trabaho, hinihimas ko iyong tiyan ko. Kinakausap kita. Sinasabi ko sa'yo kung gaano kita kamahal. Kung gaano ko pinangarap na magkaroon ng pamilya, hindi ganito, pero nandito na tayo. At pag nararamdaman kong sumisipa ka habang umiiyak ako, parang sinasabi mong, nandito lang ako, ma, hindi ko alam kung anong klaseng buhay ang mabibigay ko sa'yo. Hindi ko alam kung paano kita palakihin na walang ama. Pero isa lang ang alam ko, hindi kita iiwan. Hindi ko magagawang gawin sa'yo ang ginawa niya sa atin, kaya sa bawat sakit, sa bawat gabi ng tahimik na sigaw, sa bawat tanong na walang sagot, pinanghahawakan ko ang mga sipa mo. Dahil kahit masakit, kahit magulo, kahit ako lang mag-isa, may sagot na ako sa tanong na para kanino ka lumalaban. Para sa'yo, anak. Palagi. May gabi talagang hindi ka iiyak dahil sa sakit ng katawan o pagod sa trabaho. Iiyak ka dahil sa biglaang tanong na bumubulaga sa'yo habang nakatitig ka lang sa kisame, bakit lagi na lang ako ang iniiwan?
Nung iniwan ako ni Joel, hindi lang siya ang nawala. Para akong batang iniwan sa gitna ng palengke, yung pakiramdam na may kukunin lang sandali pero hindi na bumalik. Pero kung tutuusin, hindi siya ang una. Hindi siya ang tanging sugat. Bata pa lang ako, umalis na si Papa. Sabi ni Mama, may ibang pamilya na raw siya. Pero hindi ko maintindihan noon. Akala ko, baka hindi lang niya ako mahal. Lumaki akong pinapaniwala na ang pagmamahal, kailangan pagtiisan. Si Mama, ilang beses kong narinig na umiiyak sa banyo. Pero kinabukasan, nakangiti na ulit. Sinanay niya akong magpigil ng tanong, magpakasipag at manahimik. Kapag masakit, tiisin. Kapag iniwan, maghintay. Kapag sinaktan, magpatawad. At sa utak kong musmus pa noon, akala ko iyon ang paraan para mapanatili ang pagmamahal, tiisin. Kaya nung una akong lokohin ng ex ko bago si Joel, pinatawad ko. Sabi ko sa sarili ko, ako din naman may pagkukulang. Baka hindi ko siya na-text agad. Baka hindi ko siya pinayagang sumama sa lakad. Laging may baka. Laging may ako siguro. Hindi ko maalala kung kailan eksaktong huminto yung paghihintay ko sa kanya. Wala namang isang malakas na sigaw o dramatic na eksena. Pero isang araw, habang inaayos ko yung resume ko sa harap ng lumang laptop, may naramdaman akong kakaiba. Parang tumigil ako sa pag-aabang. Parang, sa wakas, nagdesisyon na akong ituloy ang araw kahit wala siyang mensahe. Kahit wala siyang balita. Kahit wala na siya, noong una, mahirap. Lalo na kapag sinusundo ako ng gabi at niyakap ako ng mga alaala. Yung mga simpleng ingat ka niya dati, yung mga hinagod niyang likod ko kapag masakit ang katawan ko. Pero habang lumilipas ang araw, natututo na rin akong yakapin ang sarili ko. Ako na ang nagmamasahe sa likod ko. Ako na rin ang nagtatanong sa sarili ko kung kumain na ba ako. Nagsimula ako sa maliliit na hakbang. Naghanap ako ng online na trabaho, transcription, customer service, kahit ano basta may kita. Hindi siya madali. Ang daming rejections, pero ang sarap pala sa pakiramdam kapag may dumating na you've been hired, kahit isang project lang. Parang sinabihan akong, kaya mo to, Mia. Doon ko rin nakilala si Ate Lani. Midwife siya sa center na pinuntahan ko para sa prenatal checkup. Wala siyang halong judgment, kahit halatang halata sa mata ko ang takot at pagod. Sabi niya, hindi mo kailangang maging buo para maging nanay. Basta willing kang buuin ang sarili mo araw-araw. Napaluha ako. Kasi sa dami ng sinubukan kong takpan, siya lang yung tumingin sa akin ng diretso, at hindi ako tinanong kung nasaan ang ama. Tinulungan niya ako sa lahat, sa pagmonitor ng baby, sa vitamins, sa breathing exercises. Pero higit sa lahat, tinulungan niya akong hindi mahiya sa pagiging mag-isa. Dati, kapag lumalakad ako papunta sa clinic, pakiramdam ko lahat ng mata nasa tiyan ko. Ngayon, taas noo na ako.
Hindi dahil wala na akong pakialam, kundi dahil natanggap ko na, wala akong kailangang ikahiya, hindi ko sinasabing buo na agad ako. May mga gabi pa ring bumabalik ang lungkot. Pero iba na yung pakiramdam kapag alam mong hindi mo na siya hinihintay. Hindi na ako yung babaeng nakatingin sa pinto, umaasang babalik siya. Ngayon, ako na yung nagsasara ng pinto. Hindi para ipagdamot ang pagmamahal, kundi para protektahan yung konting natira pa sa akin, at alam mo kung anong mas nakakagulat? Sa pagtigil ko sa paghihintay sa kanya, doon ko nahanap ang sarili ko. Tumunog ang doorbell. Akala ko delivery lang. Pero nung sinilip ko sa bintana, muntik na akong mawalan ng hininga. Si Joel. Nakatayo sa harap ng pinto, basang-basa sa ulan, walang payong, parang eksena sa pelikula. Akala ko hindi na mangyayari to, pero ayan siya, buhay, totoo, at ngumiti pa, hindi ko agad binuksan. Kasi sa totoo lang, hindi ko alam kung gusto ko pa siyang makita. Pero sa bawat segundo ng katahimikan, naririnig ko yung tibok ng puso ko, mabilis, malakas, parang sumisigaw ng bakit ngayon lang. Pagbukas ko ng pinto, wala siyang sinabi. Tumulo lang yung luha niya. At bago pa ako makapagsalita, lumuhod siya, literal na lumuhod sa harap ko. Tapos hinawakan niya ang tiyan ko. "Sorry," bulong niya. "Sorry kung natakot ako. Sorry kung iniwan ko kayo. Pero gusto ko nang itama." Parang may humigpit na tali sa dibdib ko. Kasi kahit ilang beses akong nasaktan, kahit ilang gabi kong isinumpa ang pangalan niya, ang tanga lang, naramdaman ko pa rin yung kilig. Hindi ko pinigil yung luha ko. Pero hindi na ako yung dating Mia na basta nagpapalambot kapag mailuha ang lalaki. "Anong gusto mong itama, Joel?" Tanong ko, diretso. "Yung iniwan mo kami? O yung giniba mo kong parang kasalanan ang pagmamahal ko sa'yo?" Tahimik siya. Tumingin sa akin na parang gusto niyang bumalik sa dati. Pero hindi ko na alam kung gusto ko pang balikan yung dati. "Hindi ako tumakbo dahil ayokong maging ama," sabi niya, pilit hinahabol ang hininga. "Tumakbo ako kasi hindi ko alam paano. Pero habang wala ako, gabi-gabi kitang iniisip. Lalo na tong baby natin. Mia, mahal pa rin kita." Yung mga salitang yon dati, parang musika sa tenga ko. Pero ngayon, parang tanong na kailangan kong sagutin ng buo ang sarili ko. Kasi hindi na lang ito tungkol sa pagmamahal. Tungkol na to sa respeto. Sa tiwala. Sa pagpili sa sarili, hinayaan kong hawakan niya ulit ang tiyan ko. Narinig ko yung buntong hininga niya nang maramdaman niyang gumalaw yung baby.
Tumingin siya sa akin, may luha sa mata, at tinanong, may pag-asa pa ba ako? Hindi ko agad nasagot. Kasi ang totoo, hindi ko na alam kung gusto ko pa yung lalaking pinangarap kong makasama habang buhay. Kasi habang lumalalim yung sugat, natuto na rin akong mabuhay nang hindi siya kasama. At sa gitna ng ulan, hawak niya ang tiyan ko, hawak ko ang damdamin ko, nag-aaway ang puso't isipan. Hindi ko alam kung siya pa rin ang gusto kong yakapin, o sarili ko na lang ang pipiliin ko, sa wakas. Hindi ako nagpakasanto. Umiyak din ako. Paulit-ulit. Hanggang sa mapagod. Hanggang sa wala na akong mailuha. Pero ang totoo, doon pala nagsisimula yung lakas, sa mga gabing walang nag-aalala kung kumain ba ako, sa mga araw na ako lang ang gumigising sa sarili ko para magpa-check up, magtrabaho, huminga, bumalik si Joel. Humingi ng tawad. Sinabi niyang gusto niya ulit akong mahalin, gusto niyang bumawi. Pero habang tinititigan ko siya, habang pinapakinggan ko ang mga salitang dati kong inaasam, ang naramdaman ko lang ay katahimikan. Hindi kilig. Hindi galit. Kundi yung linaw na hindi na ako yung dating ako, hindi ko siya sinigawan. Hindi ako nagmakaawa. Tahimik lang akong ngumiti at sinabing, "Pwede kang maging tatay. Pero hindi na kita asawa." Tinanggap niya iyon, marahang tumango, at alam kong ramdam niya, hindi ako nagalit. Pero hindi na rin ako naghihintay, ang daming beses kong sinisi ang sarili ko. Bakit ako iniwan? Bakit ako pinili at binitawan rin? Pero habang pinagmamasdan ko ang sarili ko sa salamin, may tiyan, may stretch marks, may eye bags pero may ningning sa mata, doon ko lang napagtanto, hindi ako sinukuan ng mundo. Ako lang to, muling pinili ang sarili. Kaya ngayon, hindi ko na pinipilit ang buo kung hindi na talaga pwede. Hindi na ako takot sa salitang mag-isa, kasi natutunan ko nang maging sapat kahit para sa dalawa. Sabi nga ni Ate Lani, ang ina, hindi lang katawan ang binubuo, pati loob, handa akong co-parenting. Handa akong humarap sa SME meetings, birthday parties, hospital check-ups, kahit mag-isa. Basta alam ng anak ko na minahal ko siya buo, kahit walang ama sa tabi ko tuwing gabi. At ngayong tinutulungan kong lumaki ang isang buhay sa loob ko, alam kong may bahagi rin akong muling isinilang. Hindi na si Mia na mahina. Hindi na si Mia na palaging naghihintay. Hindi na si Mia na umaasa sa mga pangakong hindi rin pala kayang tuparin. Buntis ako nang iniwan niya, pero hindi ako mahina, ngayon. Tanong ko sa'yo at sa mga nakikinig, kapag natutunan mong mahalin ang sarili mo, pwede ka pa bang bumalik sa taong sinira ka?